Ang aktres na si Jessy Mendiola ay nag-post ng video sa social media na nagpapakita kung paano sila ng kanyang asawang si Luis Manzano ay gumugugol ng oras kasama ang kanilang magandang anak na si Baby Peanut. Nag-post si Jessy ng mga larawan nilang nag-swimming, kumakain at nagsasayaw bilang isang pamilya. At sa isang video na ipinost ni Jessy, napansin ng isang netizen kung paano niya kinarga si Peanut at nagbigay ng payo at pag-aalala. Sabi ng netizen, "Jess, don't carry her like that. She's going to have a bowleg." Nag-react tuloy si Luis at sinabi, "Pag ganyan, itulog niyo na lang po." Nagbigay din ng kanilang opinyon ang mga netizens tungkol sa nasabing komento, "Mga puti, Australians, dito ganyan lahat mga kumarga ng bata, hindi naman totoo. For sure they did a good research for parenting, they are prepared for what to do and don'ts. Hindi yan totoo. Ganyan po ang tama usually pag may carrier na gamit, kaya tama lang karga nila. Hindi naman kasi malaki na siya and stable na legs din." Ang isang komento ng netizen na, "The understanding that carrying a child on the side of the adult's hip, or wearing diapers, will cause bowleg, is a false belief. I carried both my kids that way, hindi naman bowlegs pareho. Genetics kasi yon," ay sinang-ayunan at pinusuan naman ni Jessy Mendiola.